Wow. Eh, yan yung cara beef po, no?
Oo, ito yung bago. Shanghai. Shanghai. Paano ng egg? Papa yung egg.
May pansit pa dyan.
Oh, tapsilog, di ba?
Solo lang yun. Solo.
Na.
Salamat. Kamusta? So, nandito kami ngayon sa may Felix Ave. Uh, along Felix Ave lang, no? Yung eighty-eight Center din kasi may pupuntahan tayo yung bagong bukas ngayon, yung Marga's Kitchen. So, nagsiserve sila ng mga authentic na pansit batil patong. Uh, meron din sila ng kare-kare, yung specialty nila. At the same time, meron silang bago, no? Yung sinigang sa pakwan. So, tatry natin yon. Samahan nyo kami dahil gutom na kami, dinner na. Tara! Yan, so guys, kamusta? Nandito ako ngayon sa may Marga's Kitchenette. No, dito lang din yan sa eighty-eight, dito lang yan sa Karangalan, Pasig. Uh, ang in-order namin ngayon is yung super special na pansit batil patong. Ang dami. Sobrang dami ng toppings. Ito, super special to na pansit batil patong na worth one hundred eighty pesos. Tapos meron kaming in-order dito, yung sa, sa specialty din nila, itong sinigang sa pakwan. Mamaya pakita ko kasi baka tumapon yung sabaw. So ito naman, sinigang sa pakwan, ang toppings nito merong uh, baka, tapos merong lechong kawali, at saka meron tayo yung hiniwalay nila, may kasama din tong chicharong bulaklak. Yan. At saka kare-kare. Grabe naman to. Di ba? Sobrang solid naman na ito. So lahat ng kakainin namin, at isa-isa, tikman natin. So ito, simulan natin, sinigang sa pakwan. May toppings na lechong kawali, baka, saka itong uh, chicharong bulaklak. So magkasama yan, worth one hundred forty pesos to. May kasamang isang kanin na rin. Ano nga ba yung pinagkaiba ng normal na sinigang sa may sinigang sa pakwan? Magiging matamis ba o maasim pa rin? Tikman natin. Ito yung sabaw. Tikman natin sabaw.
Mm. Mm. Ganun pa rin, no? Lasang sinigang pa rin. Pero ang pinagkaibahan lang, merong kasamang pakwan. So ito, kakaiba din kasi yung, yung toppings na ginamit is, o yung laman na ginamit, eh, lechong kawali. No? Ayan, ito yung lechong kawali. Puro pambabata tayo ngayon. So tikman natin yung lechong kawali sa sinigang. Malambot ba? Malutong? Tignan natin. So ito siya. Tapos sabay natin ng kanin sa sabaw. Ang sarap. Saktong-sakto yung sinigang kasi nag-uulan. Medyo magulo yung panahon, maulan, tapos maaraw, maulan. Pero malamig kasi. Saktong-sakto yung sinigang. Saka, yung lechong kawali, malutong pa rin. No, kahit na hinalo sa sabaw. Pero syempre, nakaseparate naman din yun. Pero nung nilagay pa rin sa sinigang, syempre ma, uh, init-init yung sinigang, no? So in-expect ko na magiging malambot, makunat na yung balat. Pero hindi. Malutong-lutong pa rin siya. Saka sarap. Pwede pala yun, no? Ang sarap, no? Sinigang, tapos lechong kawali. Ayos. Tapos ito, nakaseparate naman din, no? Itong chicharong bulaklak. Ayan. Sarap. Tikman natin. Ang sarap. Ang sarap ng chicharong bulaklak. Tapos sabay natin sa sinigang. Kahit chicharong bulaklak pa lang, masarap na. Ang daming tao dito. Sunod-sunod yung dating ng tao. seven forty-five na. Tuloy-tuloy pa rin yung dating ng mga tao dito. Ang daming tao, ang daming kumakain. Tapos, ito. Ito yung pakwan, no? Sinigang sa pakwan. Bakit siya naiba? Dahil may merong kasamang pakwan. So, ito yung pakwan. Di ba? Nasa sinigang siya. Nandito siya sa sinigang. Sama siya dito. So, ano bang pinagkaiba ng sinigang sa pakwan? Tingnan natin. Sakto. Manamis-namis yung um, pakwan. Tapos, naglalaban yung asim sa katamis. Pero okay din, ah. Kakaiba yun, ah. Sinigang sa pakwan. Nagbe-blend pa rin naman yung lasa, pero nangingibabaw pa rin naman yung lasa ng asim, no? Natural yung pagkaasim niya. Kasi ang sinabi nila is yung sampalok na ginagamit nila is yung natural na sampalok. Hindi siya yung mga powder na ginagamit para sa sinigang. Ito talaga yung sampalok talaga. Kaya kung matitikman nyo lang din, malalasahan nyo talaga yung asim ng sampalok. Yung pagka-natural ng sampalok. Tapos yung lapot ng gabi nandito.
Solid. Yan. Tikman naman natin yung kare-kare. So, ito yung kare-kare. Ah, ah, ang laman din nito, um, lechong kawali pa rin. Lechong kawali pa rin naman yan. Tapos balat. Tapos may tuwalya. Yan, tuwalya. Tapos may puso ng saging. Yan, yan yung mga uh, nandito. Puso ng saging, tuwalya, lechong kawali. Tapos yung mga gulay, yung mga sitaw, no, andito pa rin naman. Tikman natin yung kare-kare. Tapos, alam nyo ba, ang sarap, naamoy ko yung um, bagoong. Ang sarap. Ang bango ng bagoong. Um, pag tinitingnan ko siya, para siyang, yung, yung amoy niya kasi manamis-namis eh. Oh, ang sarap. Hmm, bango. Ngayon, subukan muna natin yung walang bagoong. Ito yung lechong kawali. Wow. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap. Wala pang bagoong yun, ha? Wala pang bagoong yun. Grabe na yung sarap. Panalo na kaagad. Yan. Huwag yung sinasabi kong bagoong, no? Yan. Ang bango eh. Man- man- manamis-namis. Tapos ito sakto may sili. Ito yung magpapagana pa sa akin ng kare-kare. Pampagana sa kare-kare, may sili. Ito, may puso ng saging. Lagyan natin. Tapos sinabay ko dun sa may um, bagoong na may sili. Tapos maglalagay ako ng tuwalya. Ito yung tuwalya. Tuwalya. Yan, ito yung tuwalya. Tapos may bagoong at may sili. Kain. Hmm. Woo! Ang hanghang. Ang sarap. Saktong-sakto yung bagoong. Akala ko matamis lang. Yung may magkamatamis yung pagkabagoong niya, pero sakto lang yung alat. Tapos, pampagana, yung sili, ang sarap. Ang sarap. Umuusok pa rin sa bibig ko. Boom. Mm, ang sarap. Solid. Ito pa. Kain tayo.
Ngayon, kung magagawi kayo dito sa may, um, uh, Marga's Kitchenette, no? Located lang to along Felix Avenue, no? Dito lang yan sa may eighty-eight Center dito sa may Pasig. Karangalan Pasig, along Felix Avenue. So, madaling makita kasi ang daming tao. Sa totoo lang, ang daming tao. Dating na dating yung mga tao kasi ang sarap ng pagkain, hindi ka lugi dun sa mga kinain kasi worth it yung mga pagkain dahil ang dadami ng serving. Hmm. Sa sinigang sa pakwan, ang dami na kagad ng toppings, hindi ka nalugi sa one forty. Tapos yung kare-kare, sobrang solid, ang sarap din. Mm, ang daming serving, no? Uh, good for two to three person. Depende na lang kung paano kayo kumain, pero ang dami kasi talaga ng serving. Tapos yung chicharong bulaklak na kasama sa sinigang sa pakwan, napaka-solid ito. Mga sarap, pampabata. Tapos, ang pinakaantay ko, no? Itong specialty nila na pansit batil patong. Ito binili ko, super special to, no? Meron naman sila ng regular, meron din sila ng special, and then yung super special. Dinoble yung toppings nung sa super special compared dun sa special, no? Uh, ang mga toppings nito, lechong kawali, chicharong bulaklak, lumpiang Shanghai, um, Tuguegarao longganisa, at syempre itlog, no? Ayan, solid yan. So ngayon, tikman natin. Ito yung itlog. Unahin natin sa itlog. Yun, no? Wow, malasado. Saktong-sakto. Tapos, kunin natin itong toppings. Itlog. Lagay natin sa lalagyan natin. Ito siya. Tapos, yung malasadong itlog. Ayan, no? Ang sarap. Tapos, uh, chicharong bulaklak pala yung toppings, no? Hindi lechong kawali. Kuha ko lechong kawali dun. Uh, lechong kawali. Tapos, yung cara beef. Sorry, hindi ko pala nabanggit. May kasamang cara beef yun, no? Ang toppings dito ng super special, itlog, lechong kawali, chicharong bulaklak, cara beef, yung toge, tapos lumpiang Shanghai, at saka yung Tuguegarao, longganisa. Yung authentic na authentic talaga to kasi galing to sa Tuguegarao talaga. Ito yung may cara beef, no? Lagay natin lahat dyan. Tapos yung longganisa. Garlic longganisa din to, sabi sa akin ni ate, no? Ah, yan. Garlic longganisa pa rin naman yan. Tapos, yun. Solid. Ang sarap. Grabe to. Grabe tong. Sige. Ayan, kainin natin to. Ito yung pansit, sinamahan ko ng cara beef. Wow. Whew, solid. Sarap. Authentic na batil patong talaga. Itlog with cara beef. Ayan.
Mm. Ang sarap. Mm. Ang ganda ng combination. Tapos itong lechon kawali. Ayan. Patong-patong talaga yung toppings. Ang dami. Mm. Tapos itong kawali. Masarap. Nakalimutan kong gumawa ng sauce. Gagawa tayo ng sauce. So ito, kumuha ako ng sibuyas, tapos yung toyo. Ito yung kalamansi. Yun. Ang sarap. Ngayon, lagay natin itong uh, sauce natin dun sa batil patong. Tapos yung lagyan natin ng chicharon bulaklak. Chicharon bulaklak. Wow. Wow. Kain. Sarap. Mas lalong sumarap. Yung sibuyas talaga, grabe naman. Ang sarap. So, yung Tuguegarao longganisa. Ayan. Tikman natin. Ano ba pinagkaiba nito sa iba? Pero ang flavor nito is garlic longganisa. Wow. Wow. Ang sarap. Paborito ko talaga sa lahat ng longganisa, garlic. Ang grabe, sarap. Kaya pag pumupunta ako ng Ilocos, bumibili din talaga ako ng longganisa, yung garlic. Tapos sa Bulacan, sa Pampanga, yung garlic longganisa. Itong Tuguegarao, ngayon lang ako nakatikim ng garlic longganisa nila. Solid din, ang sarap. Uh, iba, iba talaga yung garlic longganisa. Ay, hindi pala. Nakatikim na pala ako nung, nakatikim na pala kami nung Tuguegarao na longganisa. Pinadala pala yun sa amin dati. Ang sarap nun. Sibuyas. Mm, pampagana. Mm. Ang sarap. Wow. Magagawi kayo dito, no? Sa may Karangalan, Karangalan Pasig. Dito lang yan sa Along Felix Avenue. eighty-eight Center yung building. Nasa gilid lang sila. Ta- hanapin niyo lang yung um, Marga's Kitchenette. Solid na mga pagkain. Hindi talaga ay magsisisi. Talagang napaka-solid ng pagkain. At ang dami ng serving nila. Kare-kare, sinigang sa pakwan, tapos itong patil-patong nila. Ang dami pa ng toppings nila. Gaya ito. Hindi ko ba natikman? Lumpiang Shanghai?
Sarap. Lahat masarap talaga. So, marami pa sila mga bestseller dito. Ah, pamaya papakita ko sa, sa inyo yung menu, kung ano yung mga uh, sinaserve ng uh, Marga's Kitchenette. Pero kung magagawi kayo dito, napaka-solid ng pagkain dito. Ang sarap ng pagkain talaga dito. Hindi hindi kayo magsisisi pag natikman nyo ang pagkain sa Marga's Kitchenette. Kaya tara, kain. Solid. Mm.